Ayan, napakahangin. Mukhang uulan. Ayan, nandito tayo sa ating uh, farm. Ang ganda ng mga flowers, oh. Grabe. Cute. Ayan. Bili na po kayo ng uh, seedling nito. Meron tayo nito. Hindi ko lang alam pangalan. <laughs> Meron tayong yellow and orange red. Ayan yung yellow. Ayan. Lilibot tayo dito. Dito tayo sa pinadalaw ko ngayon ito, oh. Ay, may papaya tayo, oh. At tanim tayo ng talong dito. Ayan. Ayan, kinata natin yung ating grapes. And then after a week, ayan, may supling na naman yan. Malaki na ang ating mga talong dito sa ating uh, bed pan. Bed. Ayan, bed ang tawag na garden bed. Ayan, ang ganda na nito. Dumadami na yung flowers. Pwede na picture-picture dito. Ayan, papaya. May papaya picking tayo. Malapit na magsilay. Ayan. Pag nag, uh, ano tayo, pwede na ditong mag uh, grapes picking again. Inaayos natin habang hindi pa sila namumunga. Okay, this is it. Naglibot tayo ngayon dito sa ating other side of farm grapes area. Vineyard. Ayun, oh.